Alright guys, time is four twenty-nine. Tayo ngayon ng Pasay, may lang pa-practice tayo ng laro. So, maya na lang. Alright, so from Cavite, travel tayo uh, papuntang Pasay kasi um, may practice tayo kasi malapit na yung sports fest sa company namin and gusto ko rin kahit papaano maka-join sa team and kahit para lang exercise ba, hindi naman natin masyadong kinakarir pero gusto lang natin kahit paano meron tayong exercise. Mahirap na, iba na yung panahon ngayon, kaya um, kahit medyo malayo, nag-travel tayo papuntang Pasay. So abangan nyo yung ano natin, yung mga video clips. Pero una, inuna ko na kayo, hindi talaga ako magaling basketball. Talagang hilig ko lang siya. Kaya huwag kayo <laughs> magugulat sa mga tira kong kakaiba. Saan? Tayo.
Alright guys, nakarating na kami sa paglalaro namin. Barangay one, ano to pre? Barangay?
Pildera.
Ano?
Pasay.
Pildera, Pasay. Barangay one nine two. Ayan. Stretching muna. Hmm? Yeah. Alright, sa pagdating namin sa venue, wala pa, kulang pala yung, kulang pa yung players. So, yan, warm up, warm up muna. Shooting, shooting. Pakitaan ng mga stretching. Kunyari, magagaling. Eh, joke lang. Ah, uh, yan, kunyari, pa, ano lang, pa-humble ba, pa-humble. Shooting. Kaya talagang kulang, mahirap din kasi pag biglaan yung kagad. Wala kayong laging hindi makompleto. Mas maganda sana kung mga sampu. Siyempre, sayang naman kung hindi tayo makakalaro. Minsan lang tayo makadayo ng ganito kalayo. Tsaka first time ko talaga bumiyahe papuntang Manila para lang sa basketball. Kaya nakikita nyo, medyo nakaka-disappoint din. Pero okay lang. At least may court, nakapag-shooting-shooting. Nakilala yung mga magiging ka-teammates ko dyan. So, akala mo professional. Akala mo galing eh, no? Pero okay lang din. Yan, tumira. Yeah, pag shoot, pasok yan eh. Pasok yan, hindi ko yan.
Magaling kang kupal ka.
Lista na yan yung mga ganyan. Okay din yung magiging ka-teammates ko. So, yung mga susunod kong vlogs, abangan nyo kasi vlog ko rin yung ano, mga laro namin dyan. Kahit ayaw nyo panoorin, wala kayong choice. Ganyan, di ba? Pasok din, no? Kung bata, wala.
Ginagawa mo.
Siyempre, wala <laughs> yan. Tayo magaling nun. Tayo marunong ng gano'n.
Hintay lang, hintay lang sa mga magiging mga kampi namin. Jump shot, eh, rebound, oo, lakas ko dyan, di ba? Kita nyo yun, akin yun. Rebound ko yun. Jump shot, bang.
Pulls up, three-pointer.
Gusto na yan, gusto na yan, mga ganyan.
Bang!
Step back, oh. Bang, wala. Ayan na, naglaro na kami ngayon yan ng ano, five on five. So, kulang yung players. Ang ginawa na lang namin, naghanap kami ng pwede naming mahila doon. Ayan. Fast break, fast break. Ay, wag daw, wag daw, labas lang. Ayan o. Big, big rebound na naman. Kuya nyo. Fast break. Oh, pasa lang. Sa transition, uy, labas. Labas yan. Oh. Tumira si tropa, rebound ko na naman yan. Big, big rebound. Jump shot ni sir. Fast break na naman yan. Mga ganun lang, mga ganun play lang. Low-key lang ba? Still yan, oh. Fast break na naman yan. Mga ganun lang ilaruan natin. Yan, oh. Ang ganda na para sa ilalim, di lang nasambot. Kinuha, dinukot. Wala pa rin yan, syempre. Tumira ng jump shot. Magaling lang sa practice. Wala pa rin. Buti lang, may kakampi. Yun. Iyon naman. Yun ang maganda doon. Kita niyo yun? Side step yun. Pasok yun. Bumigay ulit si sir. Pinasa sa gitna. Wala. Turnover. Ayan, libre-libre. Layup! Wala. Isa pa. Wala ulit. Patay tayo dyan. Uy, ang ganda pasa. Wala pa rin. Sorry sa mga kampe. So, ayun nga, no, um, it's almost nine na ng gabi. Kailangan ko na umuwi kasi medyo malayo pa yung biyahe. Medyo nakakapagod din, pero worth it naman kasi at least makapag-exercise tayo. And then, sa mga susunod na araw, vlog din natin yung opening ng liga. So, abangan nyo yun. Kahit nakita nyo yung mga <laughs> galaw, wala namang pakikita talaga maganda. Pero at least, di ba? Sabi ko nga sa inyo, exercise lang naman. So yan, kahabaan ng papuntang uh, Zapote. Medyo matraffic pero oks lang. Mga motor lang naman tayo. Sana huwag pa rin magsasawang manood ng vlog kahit medyo <laughs> walang kakwento-kwento yung mga content. Wala lang, para lang masave ko yung mga memories ba, mga pinagagagawa ko sa araw-araw. Siyempre kahit balang araw, pagtanda, may mapapanood pa rin.
Ganito yung mga ginagawa ko nung kaya pa. So, kayo din. Isa lang masasabi ko, habang kaya nyo pa, gawin nyo na yung mga gusto nyo gawin sa buhay. Kasi hindi natin masabi. Maiksi lang ang buhay, dapat di nyo sinasayang sa mga walang kabuluhan. Isa lang yun sa mga bagay na marirealize mo pagtanda mo na, na hindi naman lahat ng bagay kailangan mong may katapat halaga. Kung minsan, kailangan mo lang effort. Gawin mo lang kung ano yung papasaya sa'yo. Dapat lang maging kontento ako kung ano meron ka ngayon.